Magandang araw sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa isang segment ng ating kampi para sa LMT na kung saan ay magtatanong tayo sa ating mga mag-aaral patungkol sa naganap na examination. Ano ang masasabi mo, anong naranasan mo o naramdaman mo pagkatapos ng examination? Pakisabi yung buong pangalan at anong spa ka galing.
Ako po si Cheryl Magpali from sa Divine Wellness Spa. Ang naranasan ko po dun sa exam namin na nakaka-excite siya na madali lang basta nag-review ka, tiwala lang sa sarili mong sagot. Huwag kang tumingin-tingin kung saan. Basta magtiwala ka lang sa sarili mo, makukuha mo rin yung gusto mong anong sagot, malaman.
Okay, salamat. May napabalitang pagtatabing nung nakaraang examination, ano? Kinuha yung answer sheet tapos nireshade kasi ika nga hindi daw mabasa ng computer. Ano sa tingin mo ang ganitong uri ng pagtatabing na naganap nung araw?
Para po sa akin, hindi po ako agree sa pagtatabing po ng ano, kasi unfair po yun para sa mga nag-review talaga na halos din na natulog, yung talagang inano nila yung sarili nila, niready nila, tapos biglang may ganun lang na mangyayari. Unfair naman po yun.
So, ibig sabihin nun, paano kung sa'yo nangyari yung ganong pagtatabing? Ikaw yung nagbenepisyo. Answer sheet mo yung tinabing. Ano masasabi mo roon?
Sa akin po, di pa rin po ako agree kasi ano naman po dun sa mga kasamahan kong massage therapy, syempre unfair din po sa kanila yun. Hindi po, kumbaga parang kaya nga po tayo kumuha ng license para maging professional. Hindi po kasi professional yung ganun na pagtatabing.
Okay, maraming maraming salamat sa iyong komento at harinawa ikaw ay pumasa at kung ating ipanalangin baka maaari ikaw din ay mag-top sa examination.
Maraming salamat din po.
My name is Maria Cecilia Miguel from Fruition Spa.
Ano ang iyong impression? Ano yung iyong naranasan sa katatapos lamang na examination?
Unang-una po, syempre nandun po yung kaba, pero kapag pinaano mo po kasi yung kaba, wala pong mangyayari sa'yo. Kaya inisip ko na lang mag-relax lang po ako, isipin ko na lang po yung mga pinag-aralan ko, at hindi ko na rin po masyadong inisip yung exam. Inisip ko na lang po na maglalaro ako, kaya ko to, para hindi po ako masyadong ma-stress.
Okay. Marahil na balitaan mo na mayroong naganap na pagtatabing noon nakalipas sa examination. Ano po, ibig sabihin po noon ay ang ibang mga answer sheet ay pinull out at ito ay nireshade kasi ika nga hindi daw mabasa ng computer. Ano ang iyong opinion patungkol dito, Ses?
Para po sa akin, hindi po ako agree. Kasi po kung sa akin po yun nangyari, parang nagkaroon po ng pandaraya at para po sa akin, parang hindi ko po talaga malalaman kung ano po yung magiging result ng exam ko, kung pumasa po ba talaga ako o kailangan ko po ulit mag-aral.
Okay, yun sana ang sunod na itatanong ko sa iyo, Ses. Ano, kung ano yung sasabihin mo patungkol doon sa what if kung sa iyo naganap yung ganong klaseng pagtatabing?
Yes sir. Kung sa akin po nangyari yon, syempre po hindi po ako Hindi po ako agree. Kasi po, parang nandun po kasi yung pandaraya at parang hindi po ako magkakaroon ng self-confidence kasi hindi ko naman po talaga alam kung ano po yung totoo, kung pumasa po ba talaga ako dahil nag-aral po ako ng mabuti o pumasa po ako dahil may ganun pong pangyayari.
Okay, maraming maraming salamat, Ses, sa iyong opinion at harinawa ito ay magbibigay ng kalinawan sa lahat ng ating manonood patungkol doon sa issue ng pagtatabing ng mga answer sheets na nangyari. Maraming salamat at mabuhay ka.
Thank you po. Thank you rin po.
Ako po si Jenaline Medina Ramirez, galing po ako sa South Bay City Spa.
Okay, ano yung iyong nararamdaman na ngayong tapos ka na sa pagkuha ng written examination? Pakitingin sa camera.
Sobrang saya po kasi natapos ko siya ng okay, okay sa akin kasi medyo nadalian lang ako.
Okay, mayroon napabalitang ng pangyayari kamakailan na sa nakalipas na examination na kung saan ay mayroong pagtatabing na naganap. Ano? Ang ibig sabihin noon ay yung ibang answer sheet nung nag-exam last time ay kinuha at nireshade. No? Ang ibig sabihin ay tinabing. Ano sa palagay mo ang pangyayaring ito? Ano ang iyong opinion patungkol dito?
Yung pagkuha po ng exam, dahil sa maling pagtabing, okay lang po pero sana tinuruan nila yung mga magte-take ng exam para po mas nalaman nila yung kung paano yung tamang procedure ng pagtab ng tamang sagot.
What if kung sa iyo nangyari yon? Kunwari, papel mo yung pinull out at yun ay tinabing para mabasa ng computer. Ano masasabi mo tungkol dito?
Okay lang po. Okay lang din kung kukunin.
So okay na okay lang sa iyo na itatabing yung answer sheet mo para gumanda yung score ng iyong written examination.
Opo, okay po.
Okay, so yun lamang, Jay. Maraming maraming salamat at harinawa ikaw ay pumasa at ikaw ay mapabilang sa hanay ng mga licensed massage therapist.
Thank you po, sir. Thank you po sa AWSA. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Okay, salamat po. Rito tayo ngayon sa pagpapatuloy ng ating pag-interview ng mga estudyante na kamakailan lamang ay nagtapos ng kanilang written examination. Ano, sir, ang kompleto mong pangalan at anong spa po kayo nanggaling?
Ako po si John Paul Griganta, tsaka galing po ako sa Divine Wellness sa Cainta po, Rizal.
Okay. So, John, pagkatatapos lamang ng examination, ano yung nararamdaman mo ngayon?
Masaya na po kasi natagpusan ko po tsaka magpapasalamat po ako kay God kasi sinuportahan po niya ako tsaka maraming salamat po sa lahat. Lalo po sa inyo, sir.
Okay. John, mayroon tayong napabalita na pagtatabing na nangyari nakalipas sa examination na kung saan ay pinull out yung answer sheet at ito ay nireshade uli upang mabasa daw ng computer. Ano sa tingin mo? Ano ang iyong opinion patungkol dito, John?
Para sa akin lang po, sir, is, 'di ba nasa rules and regulation naman na dapat hindi binabago ang Ang examinee. Dapat po na lang, ginawa lang nila is nag-manual na lang po sila. Para kung sakaling hindi po magbasa ang one po, ang tawag, ang machine po, okay na lang din po siguro is mag na lang sila is parang manual equal lang po, check. Kaysa yung i-retake nila, sila na lang din po yung magbabago. Parang kabawasan po sa dignidad ng buong kwan po, ng buong exam po ng kwan, DOH.
What if kung sa iyo nangyari dyan? Kunwari, papel mo yung pinull out at yun ang binago. Ano ang iyong masasabi tungkol dito?
Masakit po para sa akin kasi yung mga best answer ko po is sila na po ang sumagot.
Okay. So, yun lamang dyan, no? Maraming maraming salamat.
Ako po si Emeline Maclean Rivera po. Sa Damandara Spa sa Global City. At yun po ang spa na tinatrabahuan ko ngayon.
Okay. So, ano ngayon ang nararamdaman mo katatapos lamang ng written examination ng DOH dito sa may Tayuman?
Ah, nako sir, feeling happy sir. Ano, sinisiguro ko baka ano na ako yun, pasado na sir. <laughs> Pasadong pasado.
Pasadong-pasado ka na.
Perfect ang number. Yeah.
Okay. Very good. Ngayon, meron akong isa tatanong sa iyo, no? Patungkol to sa napabalita na naganap na pagtatabing ng mga answer sheets. Ang ibig sabihin nun, mayroong pag-pull out daw ng mga examination na test materials nung nakalipas at upang sa gayon ay mai-reshade na maayos kasi hindi daw nababasa ng computer. Ano ang iyong opinion patungkol dito?
Ano sir, dapat more shade ang paglagay dun sir para mabasa ng computer.
Okay. So,
Kasi in-explain naman po ng ano eh, proctor po na dapat clear.
okay. Ibig sabihin nun, heavy, heavy, heavy yung pag-shade para mabasa ng computer.
Heavy. Yes sir, para hindi. Opo. Kasi yung
Eh, ngayon nga, mayroong ibang hindi na nasunod na maayos yung instruction. So, dahil sa siguro, dahil gusto nila makatulong, ay kaya nila pinull out para ma-shade na maayos yung mga kasagutan na yun.
oo, ipinasa.
Ano ang iyong pananaw patungkol doon?
Dapat sir, hindi pwede yung ganun sir. Kasi parang unfair dun sa mga nag-effort na mag-aral. 'Di ba? Ay yung iba, parang inano na lang na makapasa sila. Kasi kagustuhan na makapasa yung iba sir. Parang di ako ano dun, di ako agree sa nangyari.
Pero what if kung sa'yo nangyari? What if kung answer sheet mo ang tinabing mo, it pinull out kasi nakita ka nila mukhang tagilid eh.
Pinull out.
O ano ang masasabi mo tungkol dito?
Eh, kung sa akin sir, kasi di ko naman nakita yung pangyayari sir eh. Ibig sabihin, nagulat na lang, nakapasa. O, parang okay na lang din, happy na rin.
Ako po si Mark Hill R. Ababa. Ako po yung may-ari ng Divine Wellness located at Cainta, Rizal.
Okay, so maraming salamat po, sir. Sir, ano po ang iyong nararamdaman ngayong tapos ka na po sa written examination?
Medyo na-relieve po ng konti. At the same time, siguro kinakabahan hanggat hindi lumalabas yung result ng exam. Yun po.
Okay. So halos lahat naman yata kayo ganun yung nararamdaman sa ngayon, ano po? Mayroon akong follow-up question, ano po, kasi mayroong napabalitang pangyayari last examination na kung saan ay pinull out ng secretariat ng CEMT yung ibang mga answer sheets kasi po ang sabi nila, ang mga answer sheets ng iba ay hindi maayos ang pagka-shade. So, kanila po itong tinabing, ano? Ibig sabihin, nireshade nila. Ano ang iyong opinion patungkol dito?
Para po sa akin, hindi siya acceptable para sa amin. Kasi parang it's a form of pangdadaya eh. Kasi dapat kung hindi maayos yung pag-shade ng estudyante, dapat si estudyante rin mismo ang mag-shade ulit nun.
Ah, okay. So, ibig sabihin nun, yung ginawa nila hindi tama, pero kung kailangan i-reshade, ang mag-reshade dapat yung estudyante concerned mismo.
Estudyante. Yeah. Opo, tama yun. Dapat ganun ang, para sa akin, ang proseso dapat nang gagawin nun.
Ah, okay. So what if kung sa'yo nangyari yon? What if kung answer sheet mo yung tinabing nila? Anong masasabi mo?
Siyempre po, di ba, hindi natin masabi kung baka pwede nilang doktorin or ibang yung shade nila, di ba? Mas maganda ho talaga. Siyempre, masasama yung loob ko pala. Base sa inyong tanong, sir. Sasama talaga yung loob ko kasi ang feeling ko, siyempre, papasa ako. Ayun, tapos nang gawa ng pagtatabing ng ibang committee na sinasabi nila. Tapos, ayun, baka po maaring may daya or hindi natin masabi.
Okay. So maraming maraming salamat po sa iyong opinion at tarinawa maging maganda ang ating balita, no? Pagkatapos ng after a few days lalabas na yung result ng iyong written examination. Mabuhay ka at maraming salamat.
Salamat po, sir. Salamat po sa AWSA.
Okay, maraming salamat, sir.